Ang profession ko noon before ako nag-Dok Alternatibo is sa akong uh, orthopedic sa, sa medical sa Saint Luke's sa Japan before. So, sa iba pang uh, naging ano din ako sa China Guangzhou Hospital and then sa Malaysia Hospital. Ganun pa rin ang aking position kung ano yung trabaho ko na siyempre, yung mga nag-aano ng mga buto, internal, external, so, nag-oopera din. At siyempre, lahat yan ng mga pasyente na pwede bata, pwede matanda. Yun po yung profession ko dati, nag-oopera talaga ako. Isang ortho. Pagpunta ko sa Dok Alternatibo is maraming proseso talaga. Kasi ang family ko ay sobrang napaka ano nila. Kumbaga masyadong metikulosong mga tao, hindi hindi basta-basta ako pinapayagan na lilipat ako kung saan ako magpapagamot. So, sa madaling salita, kaya ako napunta sa Dok Alternatibo dahil uh, mga four years na akong nagsasuffer ng iba't ibang sakit. Yun, yun.
Okay, ano na sakit?
Uh, ang sakit, oo.
Isa-isahin natin.
Una, na-diagnose ako nung nag-work ako sa Japan. Doon sa Saint Luke's ako na. Pero, hindi ko, hindi ko siya iniinda na yung diagnosis na yon, baka, nag, ang sabi ko, baka nagkamali lang. So, after mga four months, sige na ang, masama na ang aking pakiramdam, meron na akong iniinda na parang kinakain ng aking balikat. Ito. So, hindi lang pala ano, bigla na lang siyang umusbong, lumaki, bumukol ang aking ito, upper, ano, upper shoulder. So, ito dito na aking balikat sa kaliwa. Akala ko, ano, kaya siya yung pipisilin mo lang. Hindi siya, ano, hindi siya natanggal sa ganon. So, ginagawa ko, umiinom ako ng for, ano, pain reliever kasi nagka-cramp siya, kumikirot, sumasakit. After na uminom ako in three months, bigla siyang lumaki kasing laki ng aking kamao. O, lumaki, tumubo siya. So, nagpa-ultrasound ako, pinat-C T scan, kung ano-anong ginawa na doon. So, sabi ng ano, doktor na nagtingin sa akin, internal doctor, sabi niya, mag-second opinion ako dahil parang hindi na tama. Ay, nag-second opinion ako. Immediately, hindi pa kami nag-undergo sa second opinion, lumaki siya, tumubo. Ang laki.
Gaano kalaki?
As in, parang ito, yung laki ng ulo ko.
Parang ulo mo? Hmm?
So, The worst talaga yan na nangyari na hindi ako makalingon sa kaliwa. After na, na ano ako, nag-second opinion, nalaman doon sa Singapore na may cancer pa ako ulit.
Mm.
Oo. Doon nalaman ng ano ng espesyalista ng, 'di ba, back to zero ka pag nag-second opinion. So kinunan ako lahat kung ano-ano mga test. So, nag after uh, one month, bumisita ang aking kabatch. Bakasyon siya. Binisita niya ako kasi missing sa college, sa doctor, sa medical.
Kabatch mo sa medical practitioner din siya.
Oo, nag-practice kami sa pareha sa Japan, sa Tokyo Hospital.
Mm.
So, sinabi niya sa akin na kaya pala di ka nasagot, di ka na ano, whatsoever, sabi niya. Basta importante, nagkita tayo. So, that's why sabi ko, okay na ako, ganito na ako. So, parang hopeless na ako. Bigla siya umiyak. Sabi niya, iyakap niya ako. Ibigay mo kay Lord. Baka ito yung pagkakataon kaya kita dinalaw. Punta ka sa Dok Alternatibo. Sabi niya ganon. So, nung nabanggit niya ang Dok Alternatibo, syempre, bilang medical doctor, sabi ko, are you serious? Sabi ko sa kanya. Sabi niya, yes, I am. Sinabi niya sa akin. Sabi ko, uh, kay Lisel. Sabi ko, are you serious? You mean you have to uh, use alternative? Sabi niya, yes, I am. Sabi niya, oo, ipinagmamalaki ko yung Dok Alternatibo. Sabi niya sa akin. Sabi ko, paano? Kasi ang mama niya, dinala niya daw sa Dok Alternatibo. Straight, ano, nag-stage cancer na daw ng stage three. Sabi ko, sure ka? Eh, alam niyo naman tayo, to see is to believe, di ba? Naniniwala, <laughs> di ba? Lahat tayo ganon. First, think lang natin yan, to see is to believe. Sige nga, patingin ng result ng mama mo. Sabi niya, kinuha niya agad yung bag niya. Ito oh, ayan ang mga diagnosis. Galing ang mama ko sa P G H. Nagpa-chemo na, sabi niya ng, sabi niya ng pabalik-balik, siguro mga six. So, ang Dok Alternatibo ang nagbigay sa akin ng second chance na manumbalik din kay Lord. Oo, kasi uh, sa totoo lang, Inaamin ko rin na kapag ang isang tao, nakakalimutan natin minsan ng Panginoon. Pini, pina, parang tinatapik tayo.
Never mind.
Oh. Uh, God has remind us na lagi niyang sinasabi, oh, hey, nandito ako. Diba? So, lahat ng encouragement ko sa aking mga kaibigan, mga kakilala, lahat ng dumalaw sa akin na after ng cleansing, cleansing na, oo.
So, nag-cleansing ka?
Basta unang cleansing ko sa Dok Alternatibo, naka-check-in kami dyan sa G B, G B Hotel sa malapit sa Sanciangko.
Mm.
Diyan kami naka-check-in. Three weeks yan na nandyan kami kasi kailangan daw tapusin dahil nagpa-follow up ako, magpa-check up sa, nag-check up sa amin doon. On that time, so sobra akong grateful na sabi ko balang araw magiging part ako ng Dok Alternatibo.
Wow.
So ayun po ang masasabi ko sa lahat ng hindi nakakakilala kung gaano kaganda yung produkto ng Dok Alternatibo. Ito lang na twenty twenty-one.
Uh, wala ka na cancer?
Yes, oo, wala na akong cancer. Thank you, Lord. Thank you sa Dok Alternatibo. Kasi ito talaga ang Dok Alternatibo, Dok Alternatibo na nagbigay sa akin ng second chance na matanggal ang aking leukemia, matanggal ang aking kidney stone at saka yung sarcoma cancer. Dahil uh, yun yung nagpabalik-balik na hindi, hindi mo maaano yun. So, erase that way kasi eto na ako ngayon, wala na akong cancer. Ako po ay nagpapasalamat sa Dok Alternatibo. Muli, ako si Maria Ligaya Abalos, fifty years old, ng Barangay five, Dolores, Eastern Samar.